kapag bumalik ako sa mga laalang pagkabata ko sa probinsya. Parang kahapon lang ang lahat. Yung simpleng buhay. Yung bang mga bagay dati, Madi, na hindi mo pinapansin pero ngayon, na namimiss mo na. Mani tuwing umaga, gigising ka sa tilaok ng manok at hindi sa alarm clock. Tapos paglabas pa ng bahay mo ay mararamdaman mo agad ang labig ng simoy ng hangin at amoy na amoy mo ang halimuyak ng mga bulaklak at damo na basa dahil sa hamoga. Yung tipong hindi mo na kailangan magmadali. Dati, ibang walang cellphone na hawak hawakan na kundi pamalo lang ni nanay kapag late ka ng gumising. Ay, <laughs> Tapos, didiretso ka na lang sa taniman o kaya sa bukid. Hindi pong mag-harvest ka na lang ng prutas o gulay, mga kaibigan. Laging may mga alagang ah, kambing o mga hayo, at ibang-ibang hayop pa yan. Kaya bago pa man makakain sa agahan, ay kailangan mo munang unahin na pakainin ang mga alagang hayop na manok at baboy. Paddy, ang saya ng laro namin noon. Simple lang pero sobrang saya. Yung tipong naglalaro lang kami ng tago-taguan sa may damuhan o di kaya gagawa kami ng mga baril-barilan gamit ang mga sanga at puno ng dahon. Di na kailangan ng gadgets noon mga kaibigan kasi sapat na ang kalikasan para mag-enjoy ka. Pagdating mo ng hapon, mag uwian ang mga tao galing sa bukid at ang mga kapitbahay mali na halos magkakasabay na kaming maghapunan at sabay nang magkwentuhan hanggang sa abutin na aabutin ng dilim. Hindi pong kahit simpleng buhay lang sa probinsya. Dama mo ang saya at katahimikan. Ngayon, habang abala tayo sa mga bilis na buhay sa siyudad, Minsan, gusto ko na lang bumalik sa panahong ngayon. Doon dahil uh, simpleng buhay kung saan walang masyadong naka uh, walang masyadong iniintindi. Kundi kung paano ka lang magiging masaya.